Konti po. Malalim na nga ho yan. <laughs> malalim yan. Tapos tao na dyan. Tapos tao Oh, Higa ka muna, baka natapakagin siya. Ako, siya malayo. Aray! <laughs> Uy, Ano mo parang talaga si Mami, no? Ang bossy din din. Wala sa malayo. Dali baka mamatay ako. Sige, mawalan kayo ng ina. Ganyan ang. Iyan Mama, mama, pala 'yan. Mawawala nang ina nandito dito barang barang macam ni. Tambah. Ada